Hmm, nandito nga pala kami sa Calamba, Laguna at sinubukan namin itong Stacey Hot Spring Resort. Yan, napakaganda ng lugar at napakalaki.
Maulan nga, pero tuloy pa din, no? Swimming lang.
Parang kami ata yung stir up na dito. Dahil yan, tao sa tao dito, tumalon na nga. Alright. Yan, o, tingnan niyo naman sa picture. Napaka-aesthetic at ang ganda niya. Yan, yan na sila na malangoy na. At dito napagtripan tayo dito rin ng aking kapatid, yan o.
Makikita nyo sa unang
Shout out eh man, let's go.
or ang number one room natin. Makikita nyo, uh, pwede ang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine hanggang sampung katao.
Napakadami, guys!
Dito naman ang magiging C R natin.
At, yun, so, meron ano, may wash, washroom, no?
Makikita mo kung gaano maganda ang C R dito.
Tapos, yun, no? Ayos.
Napakalinis.
Ganda.
Tapos dito naman po sa harap, makikita nyo, may pool pa dito.
Yun, may pool.
Pwede maglaro pag na-board ka.
Ayos, no pool.
Tapos dito ang room number three.
Ayos. Number two.
Kasyang, siguro mga ten to twelve pax din.
Ayos, ang laki. Ito box din, no? Aircon, tapos may T V pa. Ayos. Oh, room number three, syempre.
Tapos nandito naman tayo sa harap ng banyo.
Oh, kitang-kita naman, diba?
Makikita mo talaga na mga
Napakaganda. Ayos. Oh. Oh, balcony, oh.
mainit, mainit pa ganun.
Oh.
Okay.
Room number one.
Ayun, room number three. Dito sila mga
Three. Yun, oh. Room number three. Ayos. May T V pa din. Aircon, bago yung aircon nila.
Dito kayo. Ito room number four natin.
Tayo. Number four.
Yung room three and four ay may sariling banyo yan, so yun lang.
Pusang daga, ang laki.
Sa baba, yung ano, yung room one, maganda.
At yun na nga, playtime naman. Tara!
Sabi nila ba wala?
Tapos niyan, dun tayo sa mga nagluluto na, ayan o. Namo at napatanong pa ako dito sa nag-iihaw.
Kaya magkano po naman nyo dito, sir? Pwede lang. Pwede lang, napakamura na.
Iyon, nakaready na inumin ay pagkain pala.
Para bago tayo magkain.
Ito na pala, naganda na at inayos na ang foods. At sinubukan namin itong pistachio cake na konti so. Yan. Actually, masarap yan. Di na lang pinakita pa na inubos kagad yan eh. Oh, ano ito? Bulaga. Meron pa palang parosaso. Ayan ang birthday girl. Ebre, bago ang lahat, test the food. Thank you, Lord. Siyempre, kantahan time.
Birthday ni Perlito, happy, happy, happy birthday. Sana darating mo kami. Happy, happy, happy birthday. Hindi ni Perlito, birthday ni Perlito. Happy, happy, happy birthday. Sana mabusog mo kami. Hey!
Simulan na ang inuman.
My hand. Close your eyes so you can understand.
May rapper pala kaming kasama. At palapit na ang chorus, so yan. Napabinibiro siya siya. Dito, sama umaawit ang barkada. So, hanggang dito na lang yan, lasing na ako. Tingnan niyo na lang sa uli kung saan yan.
Idadadi pahalata sa ating unti-unti.